Ich habe noch alle Zeit. so, ich nehme die. Ich nehme die von Gami. Magan. Hallo, ihr Ruben. Wie geht das an? Ang gaano kami ng Nandito na kami, nagwashi-washi. Pwede kang kumupo dito sa loob. Magkakakihiti. Huwag dito kasi pwede ka mag -ano sa loob. Diba mga, ano na, ano, hindi ka sa loob. Pero dito pwede. Flip, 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 flip. Maar er komt nog die grün. Er wordt nog getroffen. Van de reis in vegen werden. shower. shower. Deg shou -shou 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 -shou. kailangan pag nag ano pasok mo yung yung motor, yung makina uh, nata off Umuulan. Umuulan. Bling bling. Ay, oh, is reknet. Is reknet. Ha, andyan lang. Is Oh, is next map. not in Pwede ka kasi mamili kung ano gusto mo. May platin. May ano pa. Marami eh. Pwede kang mamili kung ilang minutes ang gusto. Filas Ausit. Filas Ausit.